Good day everyone! It's me again, KingWawa. At ngayong araw, e ibabahagi ko sa inyo ang optimal daily and weekly routine dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so madaming nagtatanong sa kung bakit daw ang bilis ng progress ko and kung pwede ko daw ba ipakita kung paano ako nakakuha ng maraming resources. And to be honest, wala naman talagang sekreto. Sa mga M M O R P Gs, lalakas ka kung masipag ka. Kaya ngayong araw, eh ipapakita ko sa inyo kung ano yung daily and weekly routine ko na kapag sinunod nyo, eh paniguradong bibilis ang progress mo. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa dailies. Okay, so pagpatak ng six A M, which is ang daily reset sa P H time, ang una kong ginagawa is syempre i-turn off yung consume combat attempts. Then, tatapusin ko lahat ng quests na available, kagaya nitong One Punch Man event or kung meron akong main quest na hindi pa nagagawa. So yan lang talaga yung dapat nating inuuna para mapiga yung X P na pwede nating makuha since nagsiscale nga yung X P gain sa base level natin. After nun, eh ito turn on ko ulit yung consume combat attempts, magsiswitch sa grinding preset wherein suot ko yung Saint set and X P bonus headwears. Then, magsisimula na ako magsunog ng daily battles. Kung gusto nyong malaman kung saan grinding spot ang maganda para sa inyo, eh again, ang dami ng leveling guides na nagawa ng ibang content creators. Papanoorin nyo na lang. So yung tip na maibibigay ko dito is sumali ka ng party dahil bukod sa mas mabilis mauubos yung daily battles mo, eh mapoprotektahan nyo rin yung isa't isa sa mga mobs. Preferably, eh doon ka maipag-party sa may bard. May skill kasi yan sila na plus forty-two percent X P gain. Sobrang laki. Pag naubos na yung daily battles natin, eh eto na yung time para i-instant clear yung mission board three times. And tatlo lang yung nakikita kong solid na rewards dyan. Either yung mga belief tokens, yung kulay dilaw na may krus. Magagamit natin yan para sa guild prey, yung meteoric chains, or yung kulay pula na food buffs. Pagkatapos nun, e susunugin na natin yung one hundred eighty minutes na daily gameplay time. Paano to na-extend? Kapag ginamitan natin ng time adventure potions. Makukuha natin yon either sa adventure log or sa adventure topic. Eh saan naman ba natin yan susunugin? Depende sa kung ano yung kailangan mo. Pero kung wala kang specific na kailangan, eh sa Wild Fantasy Fable mo siya ubusin para mag-farm ng Stone of All Things. Pagkatapos nun, eh eto na yung time para ubusin yung limang M V P and fifteen mini attempts natin. Ito yung pinakamalaking pagkukunan natin ng Zeny. Kaya kung hindi ka nag-M V P hunt, eh sobrang layo ng gap mo sa mga competitive players. Eh ano naman ba yung dapat nating hinahunt? Siyempre, dun lang tayo sa mabenta yung equipment drops or materials. For example, sa M V P, ang mga hinahunt ko lang dito is Orc Lord para sa Eye of Dullahan, Detarderus para sa Shield of Naga and Dragon Scale, and Kaho para sa Backward Blueprint, Lance, or Sapphire Fiery Ember. And kapag naubos na yung mga M V Ps na yon, eh mag-aantay ulit ako na mag-refresh sila. Around two hours yon. Sa mini naman, eh Toad para sa Silk Robe, Clock para sa Time Twister, and Fire Witch para sa Head Blueprint or Fiery Ember. And kagaya sa M V Ps, eh aantayin ko ulit silang mag-refresh, mga thirty minutes yon. Since sa kanila ko nga lang ginagamit yung attempts ko. Then, ilapag mo lang yung mga naloot mo sa exchange at magdasal na sana mabenta sila. So, kapag natapos mo na lahat ng yon, ang aantay na lang natin is yung mga events sa gabi. Saan mo sila makikita? Punta ka lang sa daily, etong dulo na tab, and nakalista na dyan yung schedule. Big Cat Invasion sa Wednesday, nine P M. Wo is sa Thursday, ten P M. six v six sa Saturday, ten P M din. And Wosi sa Sunday, ten P M din. Sunod natin pag-uusapan is weeklies. First is Rift Instance. Okay, so gagawin lang natin to once a week, or kung hindi ka pa naka plus twelve na Rift equipments, eh I suggest gawin natin siya once a day since yung first clear mo per day, eh times three yung reward. And don't forget na i three star muna natin yung Rift Instance bago natin i-daily raid para may refine na yung drop na equips. Next is Battle of Cake. So weekly, eh nagre-reset yung laman ng exchange shop dito. Kaya huwag nyo kakalimutang silipin palagi. Kung hindi mo naman sila kailangan sa build mo, eh tingnan mo yung unlock and deposit rewards. Kung maganda, i-raid lang natin sila depende sa cost ng bibili nating headwears. Next is Wild Fantasy Fable. Yung diskarte ko dito, eh tinitignan ko kung anong mats yung mapapakinabangan ko. For example, nagka-craft ako ng sniping suits para ipang slot sa armor. Yung i-raid ko dito is yung nagbibigay ng topaz, gold sand, and hard shell. Since yun yung materials na kailangan para sa anya. Bonus na lang yung mga stonable things na makukuha din natin. Next is Chaotic Invasion. Same lang din sa ibang instance, yung i-raid lang natin dito is yung nagda-drop ng kung anong equipment ang kailangan sa build mo. For example, gusto kong mag-slot or mag-upgrade ng Niles bracelet, eh di yung mistress yung i-hunt ko. By the way, magkahiwalay nga pala ang reward limit dito, five sa M V Ps and ten naman sa minis every week. Next is Endless Tower. Okay, so etong E T, eh hindi mo kailangan gawin from floor one every week. Kung na-clear mo na yung floor one hundred last week, eh pwede ka na mag-skip sa eighty to one hundred. Since automatic, eh makukuha mo na yung reward sa lower floors. Next is Oracle Dungeon. Okay, so isa to sa mga hindi ko halos ginagrind. Once a week ko lang siyang ginagawa. Pero kung kailangan mo ng Nolan cards, Grand Dust, cards, or pang-enchant ng headwears, eh dito ka kakapit. Next is Echoing Corridor. Okay, so once a week lang din natin tong gagawin. And if na-clear mo na yung one to twenty last week, eh kahit eleven to twenty na lang yung gawin mo. Makukuha mo na lahat ng rewards. By the way, gumawa ako ng guide neto kung gusto niyo siyang maklear kahit solo.
Next is Valhalla Ruins. Kahit anong i-clear natin dyan, eh same lang ang makukuhang country and medals. Pero syempre, mas mataas ang level ng M V Ps, eh mas mahal din yung mats na pwede nilang i-drop. By the way, mga kaguild mo lang yung pwede mong kasama dito sa loob. Next is Thanatos Tower. Okay, so kung kailangan mo ng enchant vouchers, eh eto yung need mong i-run. Kailangan nyo dito ng two parties na may maayos na progress. And dapat, ikabisado nyo rin yung mechanics. Pero dahil ang dami nyong pwedeng makuha dito, lalo sa warrior difficulty, eh worth it naman tong paghirapan. Next is Lost Isle and Ponape. Dito tayo makakakuha ng endgame headwears and maangas na costumes. Pero need nyo dito ng good progress and maayos na team coordination. Once a week lang din natin siya ni-declare. And lastly is Palace of Ghost and Dark Finale. Dito naman natin makukuha yung mga sakray na tinatawag. Yun yung kinakabit sa equipments. Pati na rin yung mga pang-upgrade sa kanila. Five times a week lang tayo pwedeng kumuha ng rewards dito and solid yung mga stats na binibigay nila. Kaya dapat inuubos natin to every week. So, yun. Walang character ang lumalakas overnight. Consistency is key talaga. Except na lang syempre kung bobomba ka ng top up. Pero on the flip side, kahit bomba ka ng bomba, kung hindi mo naman ginagawa itong mga dailies and weeklies, eh babagal pa rin ang progress mo. Kaya spender ka man o hindi, eh sipagan mo lang araw-araw. And I can assure you, isang araw eh magugulat ka na lang. Malakas na yung karakter mo. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.